Ayan guys, at nandito na naman tayo sa High Top para mag-grocery dahil wala na tayong gagamitin. Let's go. Ayan. So, tanong. Dahil wala na tayong gagamitin. Ayan, may mga sale. Ayan, mga sale na naman dito sa High Top. Dami na namang mga sale dyan. Ayan. Agahan natin para wala gaanong tao. Ayan. Agahan natin. Nasaan na yung kasama natin?
Sige po, sige po. Naiya tuloy ulit.
<laughs>
Wala pa. Ano nangyari? Wala pa nagdi-display.
Mantika. Wala nang gagamiting mantika. Ito. Health Plus. Ayan, dahil araw ng Martes. Ayan, kaya dito tayo. At mayroon nag-request dahil graduation ng aking pamangkin na si Rodelin.
At sa Sabado na yan, September 20. Kaya nasa Bulacan kami. Kaya request na magluto ng Maja Blanca Special. Ayan. Maja Blanca Special. So, ayan, dito tayo ngayon sa Hitop. Let's go. Grocery tayo. Ayan, thank you guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos. God bless po.